Ang napakasarap na longganisa ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. O, panoorin nyo na. Huwag nyo nang i-skip. Ituloy-tuloy nyo na. <laughs> Hello mga giputs! <laughs> Umpisahan natin sa sarap buhay. Naka-di-4 pang nakasakay sa tricycle. Ops, huwag nyo nang i-fast forward o kaya i-skip. Panoorin nyo na! 6 minutes lang naman. <laughs> Napakadami nagwawalis. Nagwawalis sa gitna ng bukid. Itong mga lalaban. Nakakaloka. <laughs> Manong doon mismo magwalis sa mismong baryo para nakikita kayo ng mga kababaryo nyo. <laughs> Nakakaloka kayo! Mapakitang tao! Charot! <laughs> So as usual, naghihintay na naman ako ng bus papuntang Cabanatuan. <laughs> Walang kasawa-sawa sa kasasakay ang bakla. O, todo emote pa. O, sige, magpa-cute ka diyan. <laughs> Tutal, wala naman pasahero at saka hindi ka pinapansin dyan. Hindi ka naman kilala dyan. <laughs> Nakakaloka, feeling artista ka lang dyan. <laughs> Ambisyosang palaka. <laughs> O ayan, kunwari kabubukas pa lang. <laughs> Kinuhanan ko ito para makita ng apo niya. Isa sa mga followers ko at nanonood ng mga vlog ko. Hi to you! <laughs> O eto, sasakay na naman ako ng tricycle. Hilo-hilo na ang lola nyo. Ayan, nakatulog na. <laughs> Ka-emote mo, mamaya lumagpas ka, landi. <laughs> Nakakaloka. So nandito na nga ako sa palengke ng Cabanatuan, dito sa Kapitan Pepe. At first time ko magpunta rito. O kahit napakainit, pumunta ako for the vlog. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Actually, nagpunta ako rito para bumili ng Cabanatuan longganisa. Sobra ko kasi itong na-miss. Ewan ko ba kung bakit ako sobra natakam ulit. Naglilihi na yata ako. <laughs> Charot, mabubuntis ba ang jetlag? <laughs> Sobrang dami nagbebenta ng longganisa dito. Hindi ko alam kung saan ako pupunta kasi wala naman akong kilala sa kanila. <laughs> Basta ang palatandaan, masarap ang longganisa kapag maraming taong bumibili sa harap. <laughs> Dinudumog! Nag-ikot-ikot pa ang bakla, tinignan kung fresh at bagong gawa ang longganisa. Fresh ito kapag kumikinang at mamantika. <laughs> So naloka ang lola nyo no nakita ang mga chicharon na to. Oh, favorite! <laughs> Pampa-high blood! So eto na nga, nakita ko na yung gusto ko. Oh, diba? Tignan nyo, oh, kumikinang, makisap, mamantika. <laughs> At mukhang napakasarap. And hello to you ka LGBTQIA. Kaya isa pa yan, kaya dito ako bumili. O, di ba? Suportahan lang ang magkakapatid. <laughs> Hindi ko nakuha yung pangalan ng pwesto. Bahala na kayong maghanap. <laughs> Total, lahat naman ng longganisa dyan eh masasarap. At syempre, bumili ako ng chicharon. May paborito. O ayan, natakam ba kayo sa chicharon? At saka sa longganisa. O, di ba? Napakasarap tignan. Nakakagutom. <laughs> So, nag-ikot-ikot pa ang lola nyo, hinanap ko ang dried fish kasi na-miss ko yung tuyo na malalaki na makaliskis. Syempre, lakad-lakad pa para takamin kayo. O, siya! Pumunta na kayo dito sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Bumili kayo ng longganisa na ipinagmamalaki ng syudad na to. <laughs> Hello to you, Kendra Argente! So, nandito na nga ako sa bilihan ng mga tuyo. Oh, napakamahal. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Bibili sana ako ng marami. <laughs> Kaya lang, naisip ko, kokonti pala yung perang dala ko. <laughs> Nakakaloka. Babalik na lang ako sa ibang araw para bumili ng jusit. <laughs> Pusit, pusit, pusit. Oh, may kilala akong pusit. Charot. <laughs> So ayan, pauwi na nga ako. Oh, di ba? Mega fashion show pa ang bakla. Nako po, tingin sa kanan, tingin sa kaliwa, baka may mabili ka pa dyan. <laughs> Hoy, umuwi ka na, wala ka ng pera! At nakita ko nga itong FM Bakery Shop. Nakakaloka yung mga tinapay nila. Natakam ako at bigla akong nagutom. Kaya bumili ako ng siopaw, hopya, at iba pa. <laughs> Ayan, uuwi na talaga ako. O, ayan, pinakita ko sa inyo ang palengke ng Cabanatuan ngayon. Napakalaki. Ayan, umariba na naman yung mga tricycle dito na ubod nang nakakaloka. Wala akong masabi. Napakamahal maningil. 60 pesos daw hanggang Circum. Nakakaloka, napakalapit nun ano. Wa, isang lola nyo, hindi nyo ako maloloko. O, sige, 40, payag ako. <laughs> Sa sobrang gutom ko, ayan, hindi na ako nakapaghintay. Binuksan ko lang yung hopya. <laughs> Napakasarap! Lasang-lasa mo talaga yung tunay na hopya sa FM Bakery. Kaya bumili na kayo doon. Napakasarap ng kanilang hopya. Perfect! Isang hopya lang, busog na busog ka na. <laughs> So, andito na nga ako sa Circum at naghihintay ng masasakyan. Diyos ko Lord, tirik na tirik ang araw. Napakainit. <laughs> Sa mga nanonood ng vlog ko, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kapag naumpisahan nyo, tapusin nyo naman. 6 minutes lang naman to. Para tulong nyo na lang sa akin. Kapag may lumabas na ads, parang awa nyo na panoorin nyo naman yung ads. Huwag nyo nang i-skip, di ba? <laughs> Maraming maraming salamat sa inyong lahat. I love you all and may God bless you.